Hi guys! I-share ko nga pala sa inyo ang buhay ko mula noong pumatol ako ng lalaki na mas bata sa akin. Katunayan, may asawa ko, hiwalay. Alam ng lalaking pinatulan ko na may isa akong anak na sa akin, na maliit pa. Una, ang bait nila sa akin. Pati na rin yung nanay niya. Doon ako humanga sa nanay niya na napakabait niya sa akin. Nung una talaga, nag-alangan ako sa lalaki dahil una, mas bata pa sa akin at binata. Simula na nakilala ko ang mama niya, ay parang gumaan ang loob ko sa mama niya. At ang mama niya, tanggap daw niya kahit ako may nakaraan. At ang sabi niya sa akin, patulan ko na daw ang anak niya, basta ang mahalaga, mahal daw ng anak niya. Wala daw siyang pakialam kahit ano pang nakaraan ko, basta mahal ako ng anak niya. Sabi ko naman, paano yan, may anak ako, okay lang daw sa kanya. Sabi ko rin sa mama niya, mas matanda ako sa kanya, okay pa rin daw. At nung napansin ko na mababait din naman sa akin yung mga kapatid ng lalaki, ay hindi na ako nagdalawang isip para patulan siya. Nung una, ang bait nila sa akin, kaya mabait din ako sa kanila. Ang kulang ko nga lang pera. Hindi ako mapera. Isa pa, may anak din ako. Ang trabaho ko lang noon ay manicurist. Ang kaso, sa kabila pala ng kabaitan nila, lihim pala silang ayaw nila sa akin. Kaya gumagawa sila ng paraan talaga para maghiwalay kami. Andyan yung may magchat-chat na kunwari na may asawa ang lalaki na pinatulan ko, may nabuntisan, kung ano-ano. Kaya doon gumuho ang mundo ko noong palagi may magchat-chat sa amin na may naasawa daw siya at nabuntisan. Kaya ang iyak ko noon at pilit kong pinapaalis yung lalaki. Siyempre, masakit sa akin. Kaya ang ginawa ko, pinapaalis ko siya. Dahil nag-upa kami sa isang paupahan. Ang sabi ko, iwanan mo na ako. At ang sabi naman niya, wag ko daw intindihin ang mga sabi-sabi, basta ang pakinggan ko lang daw siya. Dahil pinatunayan niya, wala daw talaga siyang asawa. Binatang binata daw siya talaga. Lumipas ang ilang buwan, doon ko nalaman na yung nagpanggap pala na buntis ay kapatid niya. Nagkukunwari lang pala ang kapatid niya na may nabuntisan si Renel at siya nga. At galit na galit daw ang tatay niya kaya kailangan umuwi na yung lalaki sa kanila. Doon ako parang nagre-rebel dahil masakit sa akin yung ang ganda ng pakitungo ko, ang mabait ako sa kanila.
Yun pala, balak pala nila kaming sirain at papaghiwalayin. Kaya mula nung nalaman ko na kapatid pala niya ang gumawa ng paraan para maghiwalay kami, siya pala yung panay text na kunwari, asawa, nabuntisan, kaya pauwiin na. Kaya mula noon, tinanong ko kung bakit niya nagawa yon. Doon nag-umpisa ang hysterical niya na galit na galit sa akin. Iwanan ko daw ang kapatid niya. Inamin niya man niya na siya yung gumawa ng gano'n na istorya na gimmick. Kaya ang sabi niya, ayaw niya sa amin, ayaw nila sa akin. Dahil kesyo gurang na raw ako, pero hindi pa niya ako nakita nung time na yun kasi hindi pa naman uso noon ang cellphone na may Facebook. Karamihan noon, makapag-Facebook ka sa computer pa lang. Or kapag mayaman ka, may cellphone ka na ano, may pwede mag-Facebook, ganon. Kaya ang uso lang noon, keypad. Kesyo, ang dami mga sinasabi sa akin. Gurang na daw ako. Malapit na ako mamatay. Dapat daw hiwalayin ko na ang lalaki. Ako naman, umiiyak sa mga sinasabi nila. Kaya masakit sa akin yung sasabihan ka ng ganyan na gurang ka na. Hiwalayan mo na ang kapatid ko. Ang ginawa ko naman, pilit kong mahilig talaga ako magpalayas mula nung time na yon. Nung nalaman ko na ayaw sa akin ng pamilya, mahilig talaga, inaamin ko mahilig talaga ako magpalayas mula noon. Tuwing may problema, palayas kasi alam ko ayaw nila. Isa pa, okay lang sana kung ayaw lang. Ang pinakaayaw ko yung nilalait ako. Kesyo gurang na daw, matanda na, di na magkakaanak, malapit na mamatay. Binubuli ako ng binubuli. Sasabihin nila sa chat na, kawawa, darating araw iiyak ka dahil pagpapalit daw ako sa dalagang dalaga at napakaganda at batang bata. Darating daw ang panahon na yan na iiyak ako. Ginaganyan pa ako. Kawawang Grace, iiyak yan. Kasi makakahanap na daw ang kapatid nila ng, balang araw daw makakahanap ang kapatid nila ng babae na dalagang dalaga, walang anak, batang bata at napakaganda. Pero sinunod ko pa rin ang salita ng lalaki na wag ko daw pakinggan ang mga sinasabi nila. Ang pakinggan ko lang daw siya. Tuloy pa rin ang sama. Pero mula nung nangyaring ganon, di naman maiwasan na mag-asawa hindi or magkalibin na hindi magtatalo, hindi mag-away. Mahilig na talaga ako magpalayas nung time na yon kasi ayoko na siyang ipaglaban. Dahil nga sa mga ganon sinasabi, okay lang sana tanggap ko kung sabihin ayaw nila sa akin kasi mas matanda ako sa lalaki. Bukod sa mas matanda, may anak pa, samantalang ang lalaki binatang binata. Ang pinaka hindi ko masikmura yung mga sinasabing panglalait sa akin.
Pangit daw ako, matandang pangit. Hindi na raw magkakaanak, malapit na raw ako mamatay. Kaya halos iniiyak ko ng dugo yon, makarinig ako ng ganyan. Hanggang sa dumating yung panahon na inabot kami ng isang taon mahigit, nagkaroon kami ng anak, nagbuntis ako. Sa totoo lang, iwas na iwas talaga ako magbuntis noon. Kasi nga, nag-alala ako, baka nga magkatotoo na bigla akong iwanan ng lalaki. Dahil nga, mas matanda ako sa kanya. Bukod sa mas matanda, ayaw pa ng mga angkan niya, mga kamag-anak niya sa akin. Pero talagang nakalaan talaga na magkaanak kami. Bigla na lang akong nagbuntis kahit na nagkukontrol ako. Nagbuntis ako. At ito na nga, may anak kami isa. Kaya tuloy pa rin ang pagsasama namin. Pero bawat talaga magkakaroon kami ng problema, puro na lang ako salita na umalis ka na lang, iwanan mo ako, ganon. Dahil nga sa mga naririnig ko na hindi maganda sa akin. Kaya yung ibang mga nakakapag-asawa ng mas bata na lalaki, mapalad na lang kung ang matagpuan nyo, mababait ang mga kamag-anak. Dahil kung makatagpo kayo ng mas bata, binata pa, at wala ding anak, at ganyan ang prinsipyo ng kamag-anak nako, hindi na talaga kakayanin. Dahil sobra, di talaga makain ng aso ang mga pinagsasabi sa akin. Ang nangyari sa relasyon namin, on and off. Minsan, naghiwalay, ilang buwan makalipas, balikan na naman. Dahil nga sa may anak kami. Isa pa, maliit pa ang anak ko, hindi ko pa kayang buhayin mag-isa noon. Naulit na naman na pinagsasalitaan ako na ganun pa rin ang mga sinasabi. Kung ano yung mga sinasabi noon, ganun pa rin. Ang anak namin noon ay mga 3 taon yata or 4. Naulit yun, naulit uli yung mga salita na hindi maganda para sa akin. Andyan yung sabihan ako na POK, POK daw. POK, POK daw ako. Paano ni, dahil nga manicurista ako. POK, POK daw. Nagkunwari lang daw akong magmanicure. Pero ang totoo, POK, POK ako. Kaya umiyak ako ng time na yon kasi hindi nila alam kung gaano kahirap magmanicure. Maglalakad ka ng kainitan, maghanap ng customer. Minsan, bago ka magkaroon ng customer, ilang kilometro muna ang lakarin mo. Okay lang sana kung mga New Year or Pasko, Madali lang makahanap ng customer. Lahat ng hirap dinanas ko sa kalye. Minsan umiiyak na lang ako. Minsan di ko talaga mapigilan na umiyak. Magugulat na lang yung mga nakakasalubong ko bakit ako umiyak. Pero sa akin na lang yon. Lalo na kapag naisip ko yung sasabihin nila na POK, POK ako. Ang hirap kaya yung maglalakad ka sa kalye tapos minsan pigil na pigil ka pa sa ihi. Hindi ka agad-agad makaihi kaya sakit talaga ang abutin mo. Dahil sa kakapigil ng ihi. Saka ka na makaihi kapag mayroon ka ng customer. Dahil doon ka makikiihi sa kanilang bahay. Part 1 muna to ha. Pasensya na kayo guys. Ito ang paraan para maipagtanggol ko man lang ang aking sarili sa mga taong nanghusga sa akin. Ito ang totoo.